Ah, maliban sa China, ang Brazil din, nagkaroon nga sila ng joint ah, ah, statement. Sabi dito, China and Brazil support an international peace conference held at a proper time that is recognized by both Russia and Ukraine with equal participation of all parties as well as fair discussion of all peace plans, quote unquote. Yan yung ah, ah, joint statement ng ah, Brazil at ah, China. So kung ito yung kanilang ah, lumalabas na pahayag, so meaning wala dito itong ah, Swiss ah, ah, initiated na ano na ah, forum, peace forum.
Ayun na nga, napakasimpleng, napakasimpleng usapin to, no? I-relate nyo ito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi ba? Kung gusto mong, ano yung mga mag-asawa, kung gusto mong i-repair yung relationship mo sa asawa mo, sino kakausapin mo? Hindi ba yung asawa mo? Kung gusto mo i-repair yung, kung gusto mo magkaroon kayo ng peace ng kaibigan mo, sino dapat kausapin mo? Yung ka- kailangan mo kausapin yung kaaway mo, as simple as that. Ngayon, kung hindi kayo pwede mag-usap dahil mahaba ang tensyon, tataw, hahanap kayo ng third-party mediator para ma-facilitate ang inyong magandang pag-uusap. At yung, ang, at yung kukunin yung third-party facilitator, ay unang-una, dapat ito ay uh, magiging objective at fair sa kanyang gagawin, hindi ba? So, ngayon, sino ngayon ang ang, ang gusto ng ng, ng Ukraine? I'm pretty sure hindi po pwede ang Pilipinas dyan, no? Lalo hindi po pwede si Bongbong Marcos. Because this is an ano, uh, magiging proxy lang yan ng bansang Amerika. So ngayon, um, ang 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 bottom line kasi nito, ang magkaaway ang makakahanap ng solusyon sa kanilang problema dahil alam nila ang puno dulo ng kanilang pinag-awayan. Hindi ba? At ang, ang ending din kasi, no, uh, sa post-settlement, uh, sila rin ang mabubuhay sa ganung sitwasyon pagkatapos ng post-settlement. So dapat ang pagkakasunduan nila is kung hindi balance satisfaction ay balance dissatisfaction na tinatawag, no? Dahil hindi mo naman gusto, hindi mo naman one hundred percent makukuha ang gusto mo sa lahat sa kahit anong negotiation, no? So sila ang mag-uusap. So dapat itong Pilipinas maging maging tama ka, no? Huwag yung para kang may tama na okay, makikisali ka dyan. Anong i-contribute mo? Diyos ko, another excuse na naman ito para makapag-travel, no? Sa Switzerland pa naman ito, maganda pa naman yung venue, Admar at M J. At balita ko, no, uh, baka may mga bank accounts sa Switzerland.
<laughs>